Nagalit ako, kaya ako nagmukhang masama sa'yo. Kapag nagalit ka, ang dami magsasabing na yan, lumabas na ang totoo mong kulay. Pero paano yung lahat ng beses na naging mabait ka, maunawain, mapagbigay, peke lang ba yun? Lahat tayo may panahong mabait at may panahong galit. Hindi naman sapat na dahilan yun para i-define kung sino ka talaga. Emosyon lang din ng galit tulad ng saya, lungkot, takot. Nagalit ako? Baka napuno lang ako sa ginawa mo. Naubos yung pang-unawa ko, sinagad mo yung pasensya ko. Natural, magagalit ako. Ang sama ng ginawa mo eh. Hindi ako perfect na tao, may emosyon ako. But now, I know how to manage my thoughts and emotion. You got to train your mind to be stronger than your emotion, or else you lose yourself every time.